Isong kawali na nalagyan ng sabaw. Pero, all in all, masarap naman siya. Kasi crispy yung lechon kawali. Yung, yung nakasanayan kasi natin yung parents, yung, yung beefy talaga sa Oo, oh, oh, malambot. Pero ito iba, siguro yun yung nagpa... <laughs> That's what makes it different. Diba? Ito ko ka kasi tayo, yung crispy nung... Nung karne yun, natitikman yun. ganisa na in-order ni Almira.